Bubaliktad eh. Matlag Waterfalls ng Tanay, Rizal. Yes.
Putulin mo na lang ah.
Tapo na to, nang kwento na to, ha? Lagay mo yun sa ano. Lagay mo yung cellphone mo. Ano vlog?
Hindi maganda pag malapit. Oo nga. Hindi maganda pag malayo. Pangit, pangit.
Ano?
Why?
Tayong dalawa.
Hindi siya maganda pag malapit. Maganda pag malayo.
Kasi hindi kita yung ano, yung view.
Yung waterfall. Tayo lang, mukha lang natin.
Ay, may focus ka na naman.
Para kita yung ano.
Boom! <laughs>
Ano gagawin, Madam Mia? Huwag mo ikalapit yung butas-butas sa mukha ko nakikita.
Okay. Ano? Ano?
Lapit tayo dito. Yan. Dito tayo sa ilalim ng kuweba.
Pag ako eh, pag hindi ko kinaya, kakapit ako sa'yo. <laughs> Siyempre, kailangan lulubog. Kailangan lulubog ka rin.
Doon nga ka, babae ka.
Ay, wala ko lang lulubog. Kailangan dalawa tayo.
Teka lang, baba mo dito.
O, dito tayo.
Ayan.
Dito, dito, dito.
Dito tayo sa kuweba.
Huwag mo na pindutin. Tuloy-tuloy mo na yan.
Guys, babaw na.
Teka lang. Pwede maglakad.
Pwede po.
Opo.
Hindi ko abot.
Kasi lulunodin ako ng babae ito.
Ano guys?
Ay, mababaw! Gosh!
Babaw nga.
Napaka-exaggerated!
Ay, ayun. Abot ko na. Natatakot ako kasi wala akong sa pabida eh.
Oh, wag ka na dyan ah. Oh, ito naman the cave.
Oh.
And the cave.
Ayan, tama yung puno ang background natin.
Ay, ang ganda ng kulay. Ay, ang ganda ng kulay ng cave.
Babaguhin ko ng video.
Baliktad mo para yung puno ang ano natin.
Babaguhin ko ng video. Babaguhin ko sabi ko.
Baliktad mo. <laughs>
Ayaw nga eh!
Ay, kasi yung tali. Angat-angat mo.
Tayo na.
Yung tali ang pumipindot dyan.
Tulog ng cave. Ah, nasa loob kami ng bunganga ng, ay, ang ganda. Ay, matabi, ang ganda dito. Oo.
Halika rito, ikaw naman dali.
Teka lang. Oh, ang ganda pagkagaling dito. Oh, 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 oh.
O, doon ka.
Saan ba? O, dahil haharap ko na yung ano.
Dito ka. Huwag mo nang patay, huwag mo nang i-ano.
Popost ko lang.
I-cut mo na lang.
Ay, babalik
Ay, hindi kita.
Ayan. Oh, ay, maliwanag. Oh, ta. Oh, ta. Ay, liwanag.
Ganda kasi ng kulay ng tubig.
Oh, nasa bunganga kami ng kuweba. Kinain kami ng kuweba. Nasaan ka na, Madam Mia? Asan ka? Where?
Ay, ano yun? Hindi na kita malulubog.
Sinakot ako bawal. Yan, yan, yan. Ikot, ikot. Dali na, ikot tayo dalawa. Ikot! Ikot! Yan, ikot.
Ikot!
Yan, ikot.
Ikot!
Ikot, ikot.
Ikot!
Ikot. Ikot, oh. Oh. Ah! <laughs> Ay, ang ganda. Nasa loob tayo ng red. Parang ano, cave. Yan. Nasaan ka na kasi? Yan. Ang dami namin! Welcome to! Welcome tayo! Welcome to! Ano nga to? Batlag. 1, 2, 3, go! Welcome to Batlag Waterfalls ng Tanay Rizal!
Welcome to Batlag Falls! Yeah!
Yay! Yee! O, kasali natin yan. Yee! Ang lahi, oh! Ang ganda ng siliw ng kuweba!
Kikita? Maganda rito pag nandito.
Punta na ako dyan? Punta na ako dyan?
Alam mo na, pagkakin kita.
Dapat kita mo.
Ha?
Babata.
Nakakita mo.
Ano yung
Anong gagawin natin? Dapat na gagawin natin.
Yan, dyan, dyan, dyan.
<laughs> Ayan.
Yung ibabaw.
Dalawa.
Ibabaw. Tingala mo.
Kinalakad mo.
<laughs> Hindi ikaw.
<laughs> Hindi naman kita.
Ay, ganda sa dalawa.
Sa kabila sila.
Sa kabila.
Maliwanag. Oh. Maliwanag siya. Hindi ko na nga makita yung sarili ko eh. Nandito pa ba tayo? <laughs>
Ay, maganda.
Paras tayo. Siguro sa malayo.
Sige, sige, natin. Nadulas si Kuya eh. Ay, kita ba ito? Ay, madami ako dito. Ah, ayan ka, madami ako. Ayan ka, oh. Dapat, hindi makita. Ayan,
Upload na lang kayo ng mukha ko, makita niyo ako.
mga nagbulakbol po. Let's go.
Hello! Nakataka sa duty.
Welcome to Batlag Waterfalls!
Hey!
Hey!
Shout out kay Mama, hindi alam nandito ako.
Lagot!
Shoutout kay Mama, paalam ko, magbabasketball ako. Ano yun?
Shout out sa mama mo. Sinong mama mo? Mama Berna!
Hanggang mama mo, lagot tayo. Si Mama Berna.
Ayan!
Mama Bear?
Si Mama Bear? Ay, may nagpa-photoshoot over there.
Bugbog!
So, sa sobrang hindi mo na alam kung saan mo gusto magpa-picture. Madami yan.
Ah.
Saan na ba ako maganda?
Uy, madulas dyan, madam.
Ay, ang gusto ko yung puno talaga na to. Gusto ko talaga yung puno na to, ah. Yan. Ay, yung cellphone ko!
Sabi na lang.
Hold on!
Emote, emote! Sexy pose!
Sexy pose pang kalendaryo.
Daring, daring ang dating.
Yung ikaw yung gagalaw, yung
Gato ang hair, gato! Ibig!
Tara, win tayo. Okay na po, okay na po.
Yan!
Maraming salamat.
A ka muna, ma'am, A. A ka muna, A.
Sabi mo daw, eh!
A ka muna, A. A.
Thank you so much.
<laughs> Parang may malalim, may mababaw.
Nasaan kayo?
Novaliches pa po.
Ang layo nyo, ha?
Siyempre.
Punta kayo Laguna.
<laughs>
Maraming magandang waterfalls doon. So ulit po, nasa Batlag Waterfalls tayo ng Tanay Rizal.
Yan lang ang may ganyan.
Ayan. O diba? Napakaganda ng waterfalls dito, guys. O, pinapakita ko sa inyo yan. So dito, ang entrance fee is 200 pesos only. So yung isa kanina sa Daranak Falls kami galing. So 175 pesos naman doon. So ito yung another waterfalls niya in the other side of the world. Ito yun. So tingnan mo yung background ko sa likod. Waterfalls yun, di ba? Tapos ito naman yung waterfalls dito sa harap. Ayan. Napaka-blue ng tubig. Ang ganda. So, syempre, galing na ako doon kanina. Diba? Ang ganda. Babalik rin ko ang aking camera para meron naman akong detail. Ito naman yung nasa yung sa kabilang side. Ay, ayan, si Madam Mia. O, di ba? Ang ganda ng waterfall sa likod ko. Tapos ang ganda din ng waterfalls dito sa harapan ko. Tapos may maganda pang diyosa doon sa gilid. Ayan. Andito na lahat ng hinahanap nyo. O, ayan. Ang ganda. O. Siyempre, papakita ko rin sa inyo yung harapan. Ayan. Ito yung
Ngayon, nag-e-enjoy ka.
kapaligiran. Ayan. Ganda naman nun. Ayan. So, sulit na sulit yung 200 pesos pesos mo. Actually, mas gusto ko dito kaysa doon sa resort na napunta natin yung Mirada niyan.
Darana.
So, hindi, yung sa isa.
Darana.
Hindi yung pinunta natin sa San Pablo.
Ah, natural spring.
Oo. Mas gusto ko to. Very natural to.
Bato spring.
Yan. Baka kaganda. Kaganda, kaganda. Siguro may mga cave dyan sa taas, Madam Mia.
Siguro.
Oh?
Kaya ganyan ang kulay ng mga bato niyan.
Tingnan mo. Oo. Siguro nga. O, ayan na si Kuya. Tatalo na. Ayan. Ganda, di ba? Balik rin ko ulit para kasali ako sa video. Ayan.
Oh, ang ganda. So, mas maganda yan. Ayan na. Kami ni Madam Mia. Ay, naku, may mga lalaki pa dyan. Dito tayo. <laughs>
Ay, walang ano.
Wala na. Guys, wala nang tao doon. Dito tayo.
Ang ganda.
Oo, di ba? Ang ganda na ng likod.
Ang ganda.
Ang ganda.
Ang ganda.
Ang ganda na ng likod. Ano? Ang ganda pa ng harap.
Oh.
Ang ganda ng harap at saka <laughs> ng likod.
Ang harap.
Ito, sabi nga na natin. Yan. Yeah. Yihi! Ito dapat eh. Ano ba Mia? Tatalon? Hindi tatalon.
Tumalon ka na natin ng life vest mo. Huwag mong iwan-iwan to.
Alin?
Hindi natin makukuha yung helmet natin.
<laughs> Kaya nga, tayo mag-life vest muna. Oh, tama na muna ang video dahil mapupuno na ang cellphone ko, guys. Oh, ito sa Madam Mia Amore. Magliligo-ligo muna kami. Bye-bye, I love you all. Yan. So, lalangay ulit tayo dito sa waterfalls na ito. Dito pa rin to sa Batlag Waterfalls. Kasama to doon sa Batlag Waterfalls, ha. Oh. Ano? Ayan si Madam Mia, oh. Madam Mia Amore!
Meron din pala itong gano'n.
Oh, meron din pala eh.
Boardwalk lang din.
<laughs> Pinagtatawanan mo ako, tapos ikaw din naman pala. Ah, guys. Tapos yung tubig yan super blue. Di ba? Blue? Oh, lamig! Ano oras tayo uwi? Uwi na tayo? Sige. Basta ahon to dito, uwi na kami. Lapit lang ako konti doon.
Malayo-layo ang natin yung gagawin.
Teka lang. Okay na to, ano? Tama na to. Uwi na kami. Para makapag-video pa ako konti doon sa kabila. So, uwi na kami. Ayun yung waterfall sa kabilang side. At ito naman yung... Babalik pa rin to. Ayan. Ayan yung waterfall. Okay. Pahinga na. Pagod na. Okay. So, aalis na kami. Bye-bye na. Kasi malayo pa yung biyahe namin. Ako'y likod panlikuran. So, ito yung dati. Gusto ko rin talaga magpa-picture dito sa ano eh. Ay, baka madulas tayo. Dito. Gusto ko talaga dito eh. Madam Mia. Gusto ko dito ah. Sa kawayan.
Oh, so pwede. <laughs> Ay, ang cute naman itong waterfall sa malinggit na to. Ay, hindi pa tayo nakaligo dito. So, ang dami niya pwedeng paliguan. Ito rin to. Kabila rin na to. Ayan. Diba? Babalik ako dito. Dadalhin ko yung mga jirahas ko. Okay. Ang dami niya. Dito, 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 dito. Dapat seryoso na ako, di ba? Serious. <laughs> Ang ganda. Balik ako, babalik. Ulitin ko. Ang ganda dyan, madam. Yan, binibidyo natin sa Madam Yelo. Wala ba itong 0.6 pag nakaharap? Backward naman ako. Baka ako'y matalapin. Ang ganda.
Sino? Yung kapaligiran.
Ang ganda ng kapaligiran. <laughs> Pasensya ka na yung kapaligiran na maganda talaga. <laughs> Oh, ang ganda oh.
Kaya nga.
Ang ganda ng kapaligiran. Patingin nga. Ay, maganda yung kapaligiran. <laughs> Oh, look mo. Oh, ang ganda naman kasi talaga. Ayan. Ang kapaligiran natin, guys.
Saan tayo dadaan?
So, punta na tayo sa Saan ba tayo nagdaan kanina?
Dito.
Doon.
Hindi ko na alam.
Dito. Ayun na, may tulay na kahoy. Ayun. Ang ganda ng ilog na to. Ano?
Sige, ikaw mauna.
So beautiful. Ay, ang lamig ah. Ang lamig. Ang lamig.
Dapat pala nag-timelapse ako kanina din.
Lamig.
No?
Oo nga. Para dalawa tayong taga-video. So, dito naman, walang masyadong magandang kunan. Kaya, papatayin ko na yung cellphone ko para makapag-video naman ako mamaya doon sa anong falls yun?
Saan ba tayo dadaan?
<laughs> Dito, dito, dito. Ay! <laughs> Gusto ko yung mga ganitong tulay. Ayan. Ay, nako, gusto ko talaga yung walang mga tao para <laughs> nagputo ba? <laughs> Ganda pag walang mga... Ay, ang ganda talaga. Oh, look. Look, guys.
Tayo dito, sobrang dami.
Diba, ate, maganda pumunta pag walang ganong tao.
Pumunta kami dito noon, ate, ano, sobrang dami.
Oo, pangit pag Naku, pumunta ka ng ganyan.
Parang summer.
Wag, salamat.
Napunta na ba kayo na Majayjay?
May hi, saan doon?
Majayjay, Laguna, mas maganda doon.
Taga Laguna kami.
Majayjay!
Taytay Falls.
Taytay Falls, napuntahan ko na.
Ganda yun.
Aliw Falls, Hulugan Falls, Buntot Palos Falls.
Aliw Falls?
Oo.
Saan yun? Laguna din?
Maya, ano din? Luisiana.
Sprite Falls.
Ayun, hindi ko pa napuntahan kasi nung nagpunta ako doon, nagsarado kaya sarado at got may bagyo. So, nagput ng bagsak namin ay sa Yambo Lake. Saan pa ba? Sa
Mahilig ka rin pala sa falls.
hinahanap ko yung mga waterfalls.
Ako din eh.
Ay! <laughs> Dapat na magkasama tayo mag
Ano bang vlog mo?
Wala lang, yung paglalayas ko lang. <laughs> Ikaw ba?
Ano bang binibidyo? Ano bang ano na ano mo?
Kahit ano, mga ginagawa ko sa buhay ko.
Hindi, anong YouTube mo?
<laughs> Ako? So guys, isasauli na natin tong ating, gusto ko talagang dumaan doon. Doon, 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 doon. So isasauli na natin tong ating life vest. So andito tayo nga. Ano nga ba? <laughs> Nakakalimutan ko lagi yung pangalan ng waterfalls na ito. Ano nga pangalan ng waterfalls ito, kuya? Saan? Ano nga pangalan to ng Darana yun? Hindi ko. <laughs> Sorry, old na. Malilimutan na. So ito yung Daranak nga. Papauli ko na yung inarkila ko life vest. So wala na masyadong tao. Ay, masarap talaga pag walang gaano ng tao. Madam Mia, Madam Mia, amor.
Tingin ka na, tingin.
Ito na, sasauli ko na.
Opo.
Oo, mas maganda nga doon kaysa dito. <laughs> Mas maganda doon, promise. For me ha, mas nagaganda ako doon. Ikaw, Madam Mia. Maganda doon ah.
Parehas kami mamaya bayad.
Ako lumulubog pag walang bayad.
Ay, ganun.
Oo. Lumulubog.
Lulublob lang ako, Madam Mia, hanay. Yan. Ito nga yung kanina. Na? May lubid na. Madam Mia! May lubid! Kaya natin lumusong. Pauwi na kami. So, try ko lang lumusong saglit. <laughs>
Ayaw na!
Ba't ba kasi ako nakatsinelas? O yan. Teka lang. Mababaw pa naman dito banda.
Hindi daw tayo, sabi niya rin sila. Sabi ko.
Tanggalin ko muna yung tsinelas ko.
Hello po.
Hi! <laughs>
Tingin niya, salbabida na lang.
Teka lang.
Ano? Pagdilat ko, wala ka na. Hindi ko na ang sarap talaga maligo. Hindi pa talaga ako nagsasawang maligo. Kaya lang gagabihin ko na sa biyahe. Balik rin natin yung cellphone ko. Madam Mia! Hanggang ganito lang talaga. Hindi talaga makakalublob. So, bye-bye na Daranak Falls. We're going home na. Tatabi na ako.
Yo, baliktad life vest mo!
Sayang, hindi ko nabidyohan kanina sa cave. Okay, go. Napakahirap talaga kumilos. Dito na nga sa gilid, hirap na hirap pa. Okay. Let's go. <laughs> Yung tsinelas kong mumura, yung malayo nang nararating. Sulit na sulit na talaga. Let's go. Ay nako. So, pauwi na nga kami ni Madam Mia Amor. At, eto. Ito ko gustong dumaan. So, bye-bye Daranak. Alam mo, nagpunta na ako before dito, pero hindi ko alam na may isa pa palang waterfall sa taas. 13 years ago. Ngayon. So, hindi ko talaga alam na may waterfall siya doon sa taas. Yun na nga yung, ano nga yun? Laglag waterfall. <laughs> Nanghiya talaga. So, here, lakad-lakad. Uwi na tayo. At mag-aalas 4 na. Nasaan na si Madam Mia Amor? So, nag-enjoy talaga ako. Mas gusto ko ang waterfalls dito.
<laughs> Lintik yan. So, palabas na kami ng Daranak Waterfalls. So, bitin ang oras. So, every Tuesday pala, pag except yung holiday, eh, 12 sila, half day lang sila kasi nga, mga naglilinis daw sila. Ah. Pero mas the best pumunta ng weekdays kasi konti lang yung tao, unlike pagka mga weekends, talagang puno, hindi masarap.
Lalo sa summer yan.
Oo, naku po, Diyos ko, Lord, ito. Mga ilog. Ang mga ilog nila, no, konti ang tubig, ano?
Eh kasi nga, sa iba na napunta.
So, next time, oo nga, ang lapad ng ilog.
At saka sobrang lapad.
Oh, dito nga, nag-enjoy na sila mga bata, oh. So, next time, try natin puntahan yung Tinipak River. Si Madam Mia, gusto mo ba doon? Punta tayo doon. Sa Tinipak River, napakaganda daw doon. So, dalawa lang ulit kami.
Oo, tama tayo, umaga. Bawal, ay, sarado yung taytay.
Coconut. Oo. Ay, papupuntahan na sarado.
Mga papel lang po, may papel na baso, papel na
Oh, ito yung oras, oh. Oh, every Tuesday talaga, Madam Mia.
Paper cup.
Every Tuesday talaga is 8 at 12 p.m. to 5.
Sa kamay ni Jesus, parang kwan din po, Martes din yata sarado.
Ah, okay.
Bakit pwede naman yung motor dito? Ayan yun.
Oo nga. Every Tuesday pala half day. Buti na rin pala din kanina. At nagpunta kami sa cave. So maglalakad-lakad kami hanggang doon. We are going to walk, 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 walk on the land. O, patayin na natin. At sayang naman at mapupuno na naman ang aking cellphone eh. Bye-bye. So mag-aalas 5 na, uwi na tayo. At si Madam Mia na naman ang driver dahil baka siya eh masemplang-semplang. <laughs>